Okay na po yan, pwede niyo na pong pakawalan yan. Na-acclimatize niya naman na po yung tubig niya.
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at ipapasilip namin sa inyo yung umorder sa atin ng mga good quality fingerlings na pangalaga dito po sa gawing Tarlac mga ka-best friend. Ayan, salamat sir sa tiwala at sa aming kakumuha ng mga pangalaga mo na mga fingerlings. Thank you po ng marami sir. At kung bago ka pa lang sa mga ganitong content, eh, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At i-follow nyo na rin po ang aming TikTok account. Ayan po, ka-best friend lang po mga ka-best friend. At paki-follow na rin po ang aming F B page. Ayan, bali ka-best friend lang po ang i-search natin at lalabas na po tayo dyan mga ka-best friend. Ayan, sa mga nakakapanood po yung sa mga araw na ito. Ayan, ingat po tayo lagi sa biyahe mga ka-best friend, sa lahat po ng bumabiyahe. Lahat po ng mga nasa lansangan, ayan. Ingat po tayo parate mga ka-best friend at isipin po natin na may uwiin po po tayong pamilya. Huwag po tayong padalos-dalos sa pagmamaneho mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakuha sa amin ng mga pang-alaga nila. Yung mga solid followers po natin, ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At sa mga solid po nating subscribers sa ating YouTube channel at sa ating TikTok account, ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Maraming maraming salamat po sa suporta at sa mga O F W po na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. Salamat po sa panonood ninyo sa aming mga video. Ayan, sa mga baguhan po na malalayong lugar, ayan, thank you po ng marami sa panonood ninyo mga ka-best friend. Salamat po sa pagsuporta nyo sa aming page at sa aming YouTube channel. At yan mga ka-best friend, bali malapit na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Diyan po yan sa may malapit po sa gawing La Paz po yan. La Paz Tarlac mga ka-best friend, yung dinala natin dyan ang pang-alaga niya. At makikita niyo po kung gaano po kaganda yung pispan niya. Bali hito po sa katilapia po yung kinuha sa atin ni sir. Kahit sagko konti lang po yan, dinalan po natin siya ng pang-alaga niya. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga pang-alaga po dyan, kahit mga three thousand, five thousand, ganun lang po yung order niyo. P M nyo lang po ako mga ka-best friend at bibigyan ko po kayo ng mga quality na pang-alaga para makapag-umpisa po kayo mga ka-best friend. Para mamaster niyo po muna bago po kayo sumabak sa mga malakihan po na mga pagkarga sa inyong mga pispan mga ka-best friend. At yan nga po, yan na nga po si sir, sinusundan na nga po natin. Pupuntahan na po natin mga ka-best friend yung pispan niya. Ayan, big shoutout po sa mga taga La Paz, Tarlac.
Ayan, thank you po ng marami sa mga nakakapanood ng aming video dyan sa gawing Tarlac. At sa mga nakakapanood po ng video dyan po sa gawing Santo Domingo Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Salamat po sa suporta. Sa mga naging customer po namin at sa mga followers namin. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Thank you po at nandiyan kayo nakasuporta sa aming mga video. Ayan, bali gagawa pa po tayo ng mas marami pang video para yung iba po na malalayong lugar eh magkaroon po sila ng idea sa kanilang mga alaga mga ka-best friend kung paano po yung gagawin pagka nagkaroon po ng problema mga ka-best friend. Ayan, masisilip nyo po sa aming mga video kung paano po yung mga diskarte pagka po nanonood kayo sa aming mga video. Ayan, pakipollow nyo lang po ang aming mga page sa YouTube channel, TikTok account. Ayan, masisilip nyo na po mga ka-best friend sa mga baguhan po dyan. Iba pa rin po yung kahit papaano may kaalaman po tayo pag sumabak po tayo sa mga ganitong negosyo mga ka-best friend. At yung tamang stocking kahit di nyo po kunin muna sa unang karga nyo mga ka-best friend para mapakiramdaman nyo po muna. Ayan nga po, bali si Sir na nga po yung nagpakawala ng hito na dinala natin sa kanya mga ka-best friend. Ayan, salamat sir at sa amin ka nagkatiwala ng pang-alaga mo ng mga hito sa po tilapia. Kaya pabayaan mo sir, P M ka lang po sa amin at i-guide ka po namin sa iyong alaga. Para kahit papano mga ka-best friend eh, may guide po natin si sir. Kasi ngayon lang daw po siya mag-aalaga ng ganyan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, ayan po yung dala nating tilapia mga ka-best friend. Bali five thousand po yung kinuha ni sir na tilapia dyan. Ayan, kahit pa paunti-unti mga ka-best friend, mag-P M lang po kayo sa akin para madalan ko po kayo kung magkakasundo po tayo sa presyo mga ka-best friend. Bali, hindi ko naman po dinadagdagan yung presyo na mga isda namin mga ka-best friend. Bali, ang inaano ko lang po, pagka hindi niyo po na-pick up dito sa amin mga ka-best friend, eh, kahit pang gasolina lang po. At ihahatid ko po sa inyo mga ka-best friend pag nagkasundo po tayo. Ayan, bali, natidan nga po natin si sir ng tilapia niya. Ayan, para may mapag-umpisahan daw po siya mga ka-best friend. Bali, marami po palang pispan si sir. Ilang butas po yan yung kakargahan natin sa kanya. Bali, unti-unti lang po kasi po yung iba, mahir-, mahirap po kasi sa tubig. Yung ibang pispan niya mga ka-best friend. Kaya unti-unti lang po yung pagkarga niya. At yan, yan nga po yung hito na nilaglag natin sa kanya. Bali, nasa one week na po yan. Yung hito po na yan. Nakita niyo naman po mga ka-best friend. three to four nga po pala yung kinuha dyan ni sir para buhay na buhay na po siya. Bali, one thousand lang po yung kinuha ni sir muna sa umpisa. At dadagdagan niya raw po sa susunod pagka na-master niya na po yung pag-aalaga ng mga isda mga ka-best friend.
Ayan, sa mga baguhan po, huwag niyo po munang ikakarga yung tamang stocking na sinabi sa inyo ng inyong mga technician para kahit pa paano magkaroon po kayo ng idea. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.